Maligo tayo sa ilog. Baka malunod ako doon tayo, di ako marunong maglangoy. Sa ilog. <laughs> Ay, susi. Susi ng motor. Susi ng motor ba? Tricycle.
Ay! Pinasusi.
Dito na, may barya ako dito. Ako na. May barya ako dito. Wala, may barya ako dito. Ate, iwan ko lang ito sa tricycle sa ano, sa pilihan. Sige, sige, sakay na. Mataas yan ay, mataas kasi yung motor ko. Oh. Ah, wala sa lubong. Ito, hindi ah. Gaan lang to. Ah, kargado yung ano oh. Oh. Ah, naplatan din pala yan. Tinanggal yung gulong. Ayan oh. Oh. Ah, napatid yung gulong. Ay, bigat yata ang karga. Ah. Ayun oh, napatid. Ayun oh, napatid yung gulong. Ito tayo dyan oh. Tanggal. Ah, yari. Oo. <laughs> Ah, dami. Kanya-kanyang bilad na lang ah. Sige, bilad. <laughs> Ah, mainit na ay. Oh. Dito marami din binibilad ditong palay ano. Ayan, oh, dami palay. Ah, pati yung bata oh. Ay, ano, walis. Ayos din pala. Ah, dito pala yung tricycle. Ayan, baba ko muna na. Kunin ko yung ano, tricycle. Nandiyan yung susi, dala mo? Oh.
Ay, malata nga yung gulong. Malata nga. Iwan muna natin dito yung ano, single tricycle gamitin. Malata nga yung gulong nito. May sa likod? Ay, yung side wheel lang. Side wheel yung malata. May gas ba to? Atras ko na. Ayun lang.
Papagasan natin.
Ito? Yan. Tricycle muna tayo. Andar kaya to? Oh, wala nang baterya. <laughs> Uy, oo nga. Uy, bibili na kayo. Baka kulang pera nila. Ano?
Tubig na lang daw.
Tubig na lang daw. Ano ba inumin? Magkano ba yon? Magkano ba yung pera binigay mo?
25.
O, titignan dalawang kulang ba lima?
Kulang ng 5. Ay, meron na din yung ano, inumin lang nilang laman.
Inumin lang daw.
Ako'y maglalabala.
So yung wallet ko.
May dala ka ba tubig? Hindi, magkano kalaki yung tubig mo? Malaki ba yung iyong tubig? Ay di, juice na lang bilhin ninyo.
Diyos na lang. Oh. Ito na lang.
Lagi na ari dyan at ari malalaglag sa akin.
Ha?
Iyo na. Sa 30 daw ang kilo ng kanyang pakwan.
Nang? Ba't mahal naman itong atin?
Mahal na.
Ba, bili tayo isa.
Tingnan nga natin.
Ayun lang.
Mamaya kita bibigyan.
Mabili kami isa, be. Tamis. 30 ba kilo?
30 lang po kilo.
At mura pala dito. Ay, matamis ba yan?
Ay, 50 sa kabila. Oo, tikme.
Ay, pretty.
May pritis ba? Pa-pritis.
Sige po, wala problema. Oh. Kayo po, pre-taste, oh.
Ay, ako ya.
Kayo lang po.
Isa pa.
Sige po.
Tayo mo doon.
Kuha ka na.
Oh.
Tamis na.
Tamis po yan.
Isa.
Pili ka na, bossing.
Pili ka dyan. Nay, pili ka. Si nanay pili.
Hindi ko rin alam. Hindi ako marunong.
Yung matamis, kuya.
Ay, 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 ay. Kahit alin naman dyan.
Ay, ito. Sigurado na to.
Ay, hala, huwag mo nang puta.
Okay, kilo mo.
Huwag na.
Ay, may kutsilyo ba tayong dala? Wala, ano?
Ah, wag na.
3 kilo. Oh.
Magkano?
3, 6, 90.
90 lang.
Ah, 90 lang pala.
Saan naliligo ba kayo dyan? Saan ba ang liguan dyan?
Doon, sa dulo lang.
Dulo.
Oh. Pesa po, pesa po.
Plastic.
Ilan ba yung kanya?
Wala silang plastic.
Oh, 90.
Ay, wala. Doon na lang. Hawakan nyo, ah.
Magkano ang binigay niyo?
Kainin natin yung mangga.
Oh, binigay mo 10.
Matamis to, nay. Matamis. Ah, pakwa na naman. Pinag, ano, pinag...
Aray, aray, aray.
<laughs> Hawakan. Lagay mo dito sa damit.
Ibabad mo sa... Ibababad natin sa tubig.
Yan, ganyan. Hawakan mo, hindi magulong, ah.
Oo.
Ah, matamis. Ayos, ah. Ah, maligo tayo sa ilog. Ayaw mo maligo doon? Bakit? Malamig? Ayaw mo na yan.
Isilid mo nga ang cellphone ko sa bag mo.
Oh, sana sila? Uy, sana kayo? Ay. Pakwan. Ah, malakas ng tubig, oh. <laughs> May dala si Gabi Guan. <laughs> Doon balusungan. Ay, may mga cottage na pala din.
Noon ay wala pa.
Dati. Anong pangalan ng ilog na to?
Dumaka.
Ah, Dumaka. Doon ba sila ni Ate Ena? Kabayo? Kabayo? Ano na? May karga ng howling yan. Howling, dalawang sako. Nahirapan din sa akyat tayo. Bigat din kasi karga niya. Bigat, dalawang sako. Bigat. Ay, di sama tayo sa kabayo, maligo. <laughs> Ah, ganda ng liguan. Ah. Sa ito, si pisto.
Naglalakad. Saan tayo?
Ay, may nakapisto na pala dun sa ilog ay. Pisto na. Ang linaw ng tubig ano. Doon tayo sa unahan ay, doon. Doon tayo sa unahan. Terus taas.
Dandahan lang. Baba. Doon tayo sa unahan, doon. Doon sa unahan.
Ay, Bobby, may malalim dyan. Doon o, doon po sa dulo mas malalim. Pero po, o doon po yung ano.
Doon tayo.
Ano po ba?
Doon tayo sa dulo. Saan ba na yung maganda pisto? Pisto na siya dito eh. Baka madulas ka na yan. Maano yung kalsada. Opya. Ah, malamig yung tubig. <laughs> Woo! May daanan dyan ay.
Baka po kay madulas.
Ah, doon na lang, Nay. Bila.
Tawid mo muna yan.
Sige. Ah. Ay, malalim. Dito, dito, dito tayo sa kabila. Malalim. Malalim, madulas yung bato. Bato, madulas.
Ay, Pepe, bakit bumalik ulit sa inasan? Ah,
Saan na sila? Ah, doon na kayo maglaba?
<laughs> Ah, sarap dito.
Ganda dito, masarap dito.
Lamig. Linaw ng tubig, oh. Oh. Si Gabi doon sa kabila. Oh, kaya saan niya binilad sa bato? Oh, malinaw tubig. Oh, kumakain na sila sa tubig. Sa ano, oh, mga bata. Hindi mo maramdaman yung ano ay yung init pag dito ka sa tubig.
Oo.
Malamig ay.
Pero hindi siya masyado mainit, ano?
Sakto lang.
Hindi katulad sa gripo.
Oo, gripo malamig talaga.
Ang lamig!
Ooh.
Hindi mababasa yun.
Alam mo lang yan, hindi mo basa yan. <laughs> Waterproof yan.
Hindi!
Lamig. Gabi, hi ka. Hello, ang lamig.
Hello. Huwag ka maano doon, matalsikan ng tubig.
We. Ano?
Matalsikan ng tubig.
Sabi mo waterproof.
Hindi nga waterproof yan eh. <laughs> Sabi ko nga hindi nga waterproof.
Tapos pupunta dito tapos iyaano mo ako.
Sige.
Ah, ba't ka nakatalikod?
Sige nga, sige.
Ba't ka nakatalikod?
Sige na.
Ba't ka nakatalikod? Ay, malalim na.
Pa!
Lagyan ng tubig. Dad, lagyan
Ba't ayaw mo na?
Ano?
Yung alam na ako.
Lamig ka na? Sabi bukas pa kami uwi.
May pasok ka po.
<laughs> Bukas pa kami uwi.
Uy, isa pa, isa pa, isa pa.
<laughs> Ha?
Ayan mo ako, isa pa.
Sige, sige. Tama, tuyo na labanin na mamaya.
Kuya, wait lang. Maglalagay pa rin sila ng ano. Dai, padami na ng padami ang tao. Gabi!
Ah!
Gabi! Gabi!
Oo.
Padami na ng
<laughs>
Ano gagawin mo pag ginagawa mo ito?
padami ang tao.
Ha?
Padami na padami.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Ha?
Isa pa, isa pa. Isa pa! Isa pa!
Marami pa naligo.
Namatay!
Lamig! Wala pala pasok na.
Hi, Bobby! Oh.
Bakit?
Ariel, hirap na mga
Ayaw ko ate Caitlin!
Kay Matmat.
Caitlin!
Caitlin, pahiram daw muna. Sabi ni Maria.
Bukas na tayo uwi.
Aba!
Bukas na tayo.
Malamig!
Lamig ang simoy ng hangin.
Sino kinakausap mo, Ate Shirley? Direct! Ayaw ko.
Ah.
Kaya, Dali, wait! Wait lang, isa pa, isa pa. Ah, ayun yung ano. Ah!
Three,
One.
three, two. <laughs> Oh. Ako naman.
Aba! Hindi mo kaya. Ah!
Ako naman. <laughs> Tawa si ate, oh. Tatawa ka tuloy.
Baka mo ako.
Oo, up, up, up.
Hindi mo kaya. Aray! Isa pa, isa pa, kuya, ano?
Bakit?
Mama!
Bakit?
Gagawin una. Uy!
Di ba?
Matagalan.
Oh, sige, patagalan. Sige. 1, 2, 3, go! Patagalan. Sige na. Wala naman ay. Sige. Wala naman eh. Patagalan. Daya. Sige, sige. Go, go!
Ito na yun. Hindi ka lumita. Ano ay? Talo ka? Wag!
Ano naman? <laughs> Daya mo ay.
One,
2, 3, go! 1, 2, 3, go! Matalsik. Talsikan yung kamera natin.
Saan?
Matalsikan ng tubig.
Hindi.
1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Ah. Ikaw may basa. Ah, malunod, malunod, malunod. Malunod, malunod.
Hanap ng hanap.
Saan?
Yung hanap ng hanap ng gagamba.
Gagamba?
Gagamba?
Wala. Hindi.